Okay, sige. Magandang hapon po sa ating lahat. Ito po si Professor Tonton Contreras at nandito naman tayo sa Usapang Pulitika. Medyo napalate tayo ngayon kasi may mga nilakad tayo. Ngayon hapon na po at medyo kung pansin nyo, pawis-pawis ako kasi may mga inasikaso tayo ngayong araw na ito. So, pag-usapan natin kung ano yung mga tinalakay ko nung huling linggo sa Punto de Vista. Uh, at ang mga paksa natin, mga paksa tungkol sa eleksyon, katulad ng pagtakbo ni Alice Guo, pagtakbo ni Apollo Quiboloy, sino nga bang may karapatang tumakbo? At uh, kasi maraming mga, pag nakakita ng mga pangalan ng kandidato at hindi nila nalalasahan, masama sa pakilasa nila ay para bagang uh, nagme-make ng mga judgment. Masyado tayong judgmental. Huwag nga kayong judgmental dyan, di ba? At pati na rin yung issue ng political dynasties. Ano ba talaga yung political dynasty? Uh, pero unahin muna natin yung isang paksa na tinalakay ko huli noong Biyernes kasi relevant. Ito yung mga pag-travel ng Pangulo. Kasi nitong huli, di ba nakita natin si Pangulong Marcos ay pumunta ng Vientiane sa Laos para umattend ng ASEAN Summit. At napakaganda nga na nangyari doon dahil nagkaroon ng pagkakataon ng Pangulo na sermon na ng China. Imagine. Uh, nakita natin kung paano nagkaroon ng backbone ang Pilipinas. Binalik niya ang backbone ng Pilipinas. Imagine mo yon. Andoon ang premier ng China, nilitanya niya ang mga kasalanan ng China. Yung kanilang mga pagpapabuga ng mga water cannon sa atin, yung pagpapasinag ng mga nakabubulag na laser lights, yung pangharas, yung pambubunggo, yung pangbablock, at yung mga maneuvers nilang mga mapanganib para harangan hindi lamang ang ating mga bangkang pandagat, kundi pati sa eroplano natin. So, yun, inisa-isa ni Pangulong Marcos yun at tinawag niya ang atensyon ng miyembro ng ASEAN at iba pang bansa na magtulungan para maayos na itong gusot na ito sa West Philippine Sea at pasunurin ang lahat sa rule of law. So, ito ay isang very bold na move ng ating Pangulo. Imagine nung huling eleksyon hanggang ngayon pinapartangan siyang mahina, he's a weakling, di ba yan ang sinasabi ng mga diehard Duterte trolls? Uh, mula ngayon tinatawag ko na silang diehard Duterte trolls eh, hindi na diehard Duterte supporter kasi mas maganda ang, ang D D S kasi, di ba? Yan ang abbreviation. Tawagin natin silang D D T, Diehard Duterte Trolls. Kasi yun naman ang ginagawa nila sa buhay ko, tinutroll nila ako eh.
Kasi itong mga to, sa totoo lang, nung ma-appoint ako na ano na vice chairperson ng P T V Network, at syempre yung aking universidad, yung aking opisina, naglagay ng post na binabati ako, abay pinutakte ng mga D D S at talagang trinol. Di syempre, ang sinabihan ko na lang yung opisina, tanggalin nyo na lang yan kasi nadadamay pati yung office. Walang kinikilala itong mga D D T na ito. Diba? May araw din kayo. Diba? Ganun lang yun. Eh, hindi naman ako nagbabanta, pero darating yan. Karma ang dadating sa inyo dyan. Eh. Diba? Wala, na para bagang lahat na ay binabato sa akin, na parang ako daw ay nagpabayad. Isa niya, kabayaran ko yan sa pagsisipsip kay Pangulong Marcos. Na para bagang sanay na sanay na sila na kailangan mong sumipsip at kailangan mo mang-away para mapalagay ka sa posisyon. Siguro ganyan yung mga enablers nila, di ba? Sanasanay na kasi sila sa mga vloggers na gano'n eh, mga ang interest lang na sariling sinusulong, hindi ang bayan. Ako po wala, kahit walang bayan itong ginagawang ito, hindi ko ito pinagkakakitaan eh. Di ba? So yun. Kaya ako nabanggit yung mga D D T na yan. So yun. Pinuputakte din si Pangulong Marcos sa mga criticism na siya ay biyahe ng biyahe. Pero tingnan mo ang nangyari sa biyaheng ito. Nagkaroon siya ng isang pagkakataon na, na talagang matingkad na kung saan ay nasabi niya sa harapan ng China at sa ibang head ng ASEAN kung ano yung klase ng mga pangharas ginagawa ng China sa atin. Di ba? Magandang pagkakataon ito. Hindi ko maalala kung sino presidente nagkaroon ng ganung tapang. Tapos sasabihin nila weak ang Pangulo. Well, ewan ko na lang kung ang weak, kung ganun ang weak, anong matatawag mo? Sanay kasi sila ng strength nila palamura eh. Diba? So, bakit ba biyahe ng biyahe ang Pangulo? At ito hindi lamang, you know, hindi lamang sa Pangulo to. Kahit sinong leader ng bansa ay nagbabiyahe. Kasi parte yan ng trabaho ngayon ng isang head of state o head of government, yung makipagdaupang palad physically sa iba pang leader para magpakita ng intensyon na makipagtulungan. Hindi naman pwedeng lagi na lang sa opisina ang Pangulo. Di ba? Hindi naman kailangan siya ay laging nandun lang. Kaya lagi mong hahanapin nasa ng Pangulo, di ba? Ang tanong doon, ginag- parte ng trabaho niya yung dumalaw sa ibang bansa, umattend ng mga meetings para mapalakas ang ugnayan ng ating bansa sa ibang bansa.
At ang layunin nga nito ay hindi naman pansarili, kundi para mailakad niya ang imahe ng bansa, magkaroon tayo ng mga economic partnerships, mga trade agreements, at yung goodwill. Tingnan mo na lang nag-eepekto ng mga pagbabiyahe ng Pangulo, maliban sa mga investments na dumadating, mga trade agreements, napalawak niya ang alyansa natin sa West Philippine Sea. Hindi na lamang Amerika ang ating kaalyansa. Nandyan ang Japan, nandyan ang Australia, nandyan ang Canada, nandyan ang New Zealand, nandyan ang India, na ngayon ay nasa panig na natin. Kasi yung mga kumukontra dito, siguro maka-China yung mga to dahil gusto lang nila, ang China lang ang kaibigan ng Pilipinas, di ba? Well, alam mo, ang isang pangulo, maraming klaseng visit yan. Meron tinatawag na state visit. Ito yung formal na formal na visit na kung saan inaanyayahan ng Pangulo bilang head of state na, you know, na, na dumayla, dumalaw symbolically, magkaroon ng, ng pakipagdaumang palad sa ibang heads of state. Napaka high level nitong visit na to. Yung official visit naman, medyo less formal pero formal pa rin sapagkat ang nangyayari parang uh, trabaho ang pinag-uusapan, you know, uh, pag-attend sa ASEAN. Minsan tawag din dyan working visit kasi kung meron talagang sadyang mga komperensya na attend ng Pangulo na kailangang lumagda ng kung ano mga agreements. At kahit sa loob ng bansa, nagta-travel ang Pangulo. Di ba? Kaya yung mga taong naghahanap, ginagastos ng pera ng bayan, no? Eh, kailangan yan. Eh, kunyari, ito na lang. Kunyari, dekano ka ng isang eskwelahan, no? At chancellor ka. Alam mo, lagi ka na nang nakaupo sa opisina mo. Yung mga boss nagta-travel yan para magkaroon ng tinatawag networking ang tawag dyan. Yung isang boss na lagi na lang sa opisina, ibig sabihin niyan, hindi siya nakikipagdaubang palad. Walang ginagawa yan kundi magmanman. Wala, wala ang productivity niyan. Manmanan ka, tingnan kung tama ginagawa mo. Pero ang trabaho ng leader sa panahong ito ay palawakin ang alyansa, palawakin ang lambat ng pakikipagtulungan at pakikipagkaibigan. At hindi yan magagawa ng Pangulo kung siya ay laging nasa opisina. Naturalmente, gagastos ka doon. Pero ang tinitingnan, bilang dapat natin doon, anong kapalit? Ang iba pwede mong mabilang kasi katulad ng trade agreements and investments. Pero yung iba mahirap bilangin kasi yung value ng pakikipagkaibigan, yung value ng pakikipag-alyansa, yung value ng malawakang lambat ng partnerships, yan ang hindi natin mabibilang ng pera. Ay, ewan ko na lang kung bakit ang mga tao talagang walang pagsidlan ng, you know, ngayon, ang talaga number one critic ni Pangulo ay yung mga D D T. Hindi na yung mga pink at mga dilaw. Tumatahimik na yung mga yun eh. Medyo hindi na masyadong maingay.
Ako naman kasi sa akin, kapag tama ang ginagawa ng Pangulo, suporta natin. Pag mali, punahin. Di ba? Eh nagkataon na parang sabi nila, gusto daw dapat, ang sabi ng isa, dapat kalahati daw ng aking programa dito ay batikos, kalahati daw puri. Parang teka muna. Ano yan? Tinitimbang mo na parang kilo? Eh paano kung wala namang ginagawang mali sa tingin ko? Di ba? Tutulad niyo ko sa inyong sarili na kahit tama ng ginagawa, hahanapan ng mali. Paano naman kung laging maling ginagawa, itutuwid mo, magbubulag-bulagan ka. Ito yung sakit na ito na lahat ng mga bulag eh. Hindi lamang D D T, pati mga Marcos loyalist na minsan, ganun na rin. Yung parang tingin nila, hindi pwede magkamali ang Pangulong Marcos. Yun naman kabila, parang tingin nila, hindi pwedeng gumawa ng tama. Tumahan na nga kayo. Hindi kayo nakakatulong. Anyway, punta natin yung mga usapin ng eleksyon kasi ito yung marami akong araw na pinag tinalakay ko to doon, no? Mula Lunes hanggang Huwebes. Ang topic ko ay una yung, kunyari, yung pagtakbo ni Alice Guo uh, na hindi naman natuloy. Nag-file, balak niya mag-file ng Certificate of Candidacy pero hindi niya itinuloy, winidraw niya. Pero ang natuloy ay yung kay Pastor Quiboloy. So yung kaso ng dalawa pareho, nagtatanong sila na pwede ba to? Pwede bang tumakbo ang isang may kaso? Ay ito, <laughs> yun no, nakakainis nga, di ba? Pero pwede po, legal po yun. Legal po ang pagtakbo kahit ikaw ay may kaso hanggang hindi pa nagiging pinal ang sentensya sa'yo. Kahit nga nakakulong, kung under appeal ang kaso mo, pwede kang tumakbo. Yan po ang ating batas. At ipinapatupad lamang yan ng COMELEC. So malinaw na si Pastor Quiboloy ay hindi pa naman nasisentensya ng pinal. So siya ay may karapatan pa rin mag-file ng C O C. Sapagkat ang requirement lang naman, kung sino ba dapat ang tumakbo, kasi yun ang tinalakay ko din sa isang araw, ang requirement lang naman na tumakbo ka ay meron ka tama kang edad, nasa tamang edad ka para sa posisyon, ikaw ay Filipino citizen. At mamaya babalikan natin pagdating kay Alice Guo, Filipino citizen ka. At ikaw ay merong residency, kasi yung mga oposisyon na may mga required residency yan, isang taon kang residente ng lugar o kaya sampung taon, may ganon, di ba? At wala kang madisqualifying penalties, katulad kasi kung minsan nahatulan ka in perpetual disqualification from holding public office. Pag may ganon, eh, hindi ka pwedeng tumakbo. Pero pag walang ganon, pag ay Filipino citizen ka, tamang edad ka, marunong kang bumasa at sumulat, na-meet mo yung residency requirement at wala namang sagka sa'yo para tumakbo, ay pwede kang tumakbo. Kahit sino ka man, mayaman ka man o mahirap ka man, pangit ka man o maganda ka man, may partido ka man o wala, popular ka man o hindi. Napag-usapan na po natin ang mga nuisance candidates. Ang sabi ko nga, ang isang nuisance candidate ay ang basehan lang naman yan, gusto mo lang Pagtawanan o libakin o gawing katatawanan ng eleksyon. At kumins, at ang isa pang dahilan na pwede ka mag-nuisance ay gusto mo lang talaga lituhin ang mga tao, lalo kung kapangalan mo isang kandidato. Maliban doon, hindi ka na pwedeng tawaging nuisance dahil mahirap ka lang, o kaya wala kang kakayang mangampanya, o kaya ikaw ay walang partido. Hindi po pwede yun. Wala pong ganung klase. Nag-rule na po ang Korte Suprema doon. So kahit sino pong Pilipino ang pwedeng tumakbo. Dahil nasa kamay po ng botante ang desisyon. Nasa inyo pong kamay yan. Kahit pa yung mag-file ng, kahit pa mag-file yung mga yan ng, ano, ng Certificate of Candidacy. Kung hindi nyo iboboto, hindi yan mana, mag, ma, hindi yan ma, hindi yan mananalo. Iba naman kasi yung kaso ni, ni Alice Guo kung natuloy eh. Kasi yun nga, kay Alice Guo may mga di umano ay aligasyon na hindi siya Pilipino. At requirement sa kanya, dapat natural born Filipino citizen ka para ikaw ay tumakbo. Eh hindi siya Pilipino. Hindi ba? O, sabagay, may, teka muna, bawiin ko. Mukhang may mga posisyon kasing parang hindi natural born. But anyway, I'll research that. But dapat Pilipino ka. Eh si Alice Guo may nagsasabi hindi siya Pilipino. Siya ay Chinese national. Pero ganun pa man, dapat sampahan siya ng kaso sa, kunyari nag-file siya sa COMELEC. Ang gagawin, dapat motu proprio, pwedeng ang COMELEC kasi pwedeng on its own mag-imbestiga or pwedeng someone will complain na ipakansela yung C O C kunyari ni Alice Guo dahil hindi siya Pilipino. At ang magiging kaso niya ay misrepresentation doon sa kanyang C O C noon sinabi niya na siya ay Pilipino at hindi pala siya Pilipino. Yun ang pwedeng isampa sa kanya. Pero yun ay papatunayan pa. Didinggin yun ng COMELEC. At kahit na nga napatunayan sa COMELEC, pwedeng iapila sa Korte Suprema. Kasi yan tawag po dyan due process. Ngayon, maring tanungin nyo, eh sir, Prof Ton, eh bakit eh lumabas naman ang ebidensya na sa mga Senate hearings sa Senator Risa, nakasaka ni Senator Sherwin, di ba meron na sa Senator Joel, may lumabas na mga ebidensya na hindi siya talaga Pilipino. Yun na nga po sinasabi natin, ang Senado po, hindi po yan husgado. Na kahit may mga ebidensya, palabasin nila, yan ay hindi po yan ang trabaho nila. Ang trabaho nila in aid of legislation. So hindi porke nailabas mga ebidensya di umano na si Alice Guo ay hindi Pilipino, ay yun na yun. Sa korte po dapat magpatunay yan. Dapat sampahan sa COMELEC. At pag sa COMELEC ay napatunayan na hindi siya Pilipino, pwede pa siyang umakyat sa Korte Suprema. Natatandaan nyo, di ba si Grace Poe noon, nanalo sa COMELEC, kasama ako doon. Pero ang sinampa ko, hindi citizenship. Ang sinampa ko noon, residency, nakulang siya. Nanalo kami sa COMELEC, pagdating sa Korte Suprema, si Grace Poe ang kinatigan. Although hindi, hindi man siya nanalo ng presidente. Pero nakapat, nakatakbo siya.
So yan po ang dapat nating isipin. Kasi nakaka, nakaka-disturb na rin, Listra, kapag makakita tayo na sasabihin, anong karapatan niyang tumakbo? Parang tatawa na, katulad ng Diwata, katulad ba, anong karapatan niyan? Hindi naman niya marunong magpatakbo ng gobyerno, hindi naman yan, parang wala po yan. Linawanagin ko po sa inyo. Ang, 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 ang mga elected officials ng ating bansa, ang tanging qualification nila, maliban doon sa edad, residency, marunong bumasa at sumulat, Filipino citizen, ay dapat sila ay handa na mag-represent sa'yo. Hindi naman sinasabi dapat may karanasan ka, hindi naman sinabi dapat mayaman ka. Sapagkat ang elected official po, kung tutuusin, hindi kailangan ng academic degree ang mga yan. Hahanapan mo ng experience. Para lamang tumakbo, di mo kailangan ng experience. Ngayon, kung mahalaga sa experience, huwag mong iboto yung walang experience. Pero hindi pwedeng sabihin natin, walang karapatan niyang tumakbo. Lahat po tayo may karapatang tumakbo pa sa qualif- nakita natin yung qualification. Sabi ko nga, pag nasa tamang edad ka, Filipino ka, marunong ka bumasa sumulat, residente ka ng bayan o nung lugar na gusto mong takbuhan, wala ka namang, uh, hindi pa naman nahatulan yung kaso mo, di ba? Wala kang disqualifying penalties, aba, eh, pwede kang tumakbo. Kasi iba naman yung pwedeng tumakbo sa iboboto ka. Dapat yun ang malinaw. So, huwag tigilan natin yung paghuhusga sa kandidato. Sapagkat at the end of the day, ang paghuhusga sa kandidato, doon sa balota mo gawin. Di huwag mong iboto. Ganun lang yun. Ngayon, ang sinasabi kasi ng iba, eh bakit naman pagdating sa gobyerno, kunyari para ka maging secretary o kaya security guard, eh kailangan mo pa ng kwalifikasyon, kaya high school graduate ka, o kaya ang iba college degree holder ka pa. Ang iba may nalalaman pang dapat board passer ka ng mga posisyon, di ba? Dapat meron kang lisensya, dami karanasan ka. Kasi po, yan ay mga empleyado ng gobyerno na appointed. Hindi po yan halal. So, hindi sila itinatalaga ng tao. Sila ay required na magkaroon ng qualification ayon sa Civil Service Rules. Kasi ganyan po ang pagkabalanse ng gobyerno. Yung mga appointed officials, yan ang kailangan ng merong kagalingan. Sapagkat sila ang isang kamay ng pamamahala. Sila yung mag-ano ng technique, sila yung mag-ano ng kaalaman. Siya yung may kaalamang, uh, kunyari doktor, di ba? Sila yung nagpo-provide ng technical knowledge.
Kaya kunyari, yung public health, rural health unit. Di, ang pinuno dapat yan ay maalam sa medisina, doktor. Hindi naman pwedeng kahit sino lang. Kasi siya yung magpapatakbo araw-araw. Dapat may technical na kaalaman ka, yung guro. Sa state university, dapat may master's ka, may P H D ka pa nga. Pero yung politiko, halal yan ng tao. Ah, hindi niya kasi trabaho ang magpatakbo ng gobyerno araw-araw. Ang presidente hinahalal natin, pero siya ay aided ng mga cabinet secretaries. At ang mga cabinet secretaries na may qualifications yan. At yung mga cabinet secretaries na yan, may mga burokrato yan, yung bureaucrat na nagkatulong nila, yan yung may mga degree, yan yung may mga kaalaman. Ang mga elected officials nasa kongreso, nasa local official, nasa local position, saka national position, sila po yung kumakatawan sa interes ng mamamayan. Ang trabaho nila ay magawa ng desisyon ayon sa interes ng bayan. Sila ang halal. Ang nag-hire sa kanila ang mamamayan dahil inhalal sila. Pero after three years, depende kung congressman, senat, uh, local government official, pwede ulit silang i-rehire para iboto or pwede silang i-fire. Eh, huwag mo nang iboto at mag-hire ka na ng iba, nakapalit. Ang presidente every six years. Ganyan ang beauty ng democracy, kaya nasa kamay mo ang desisyon. Pero, yung sabihin mo na wala namang karapatang tumakbo yan, mali po yun sapagkat lahat may karapatan. May karapatang tumakbo pero hindi karapat dapat lahat manalo. Ganun lang yun. Kaya ayusin natin ang pagboboto. Ayusin natin ang pamimili kasi nasa ating mga kamay. Ayaw mo pala ng walang karanasan, eh huwag mong iboto ang walang karanasan. Ganun lang kasimple yun. Ngayon ang sinasabi ng iba, eh kasi ang binuboto ng mga tao yung mga walang karanasan. Pogi lang. Eh, well, that is the kind of government that you get because they have the kind of citizens. Hindi wise magboto, walang responsableng pagboboto. Hindi ba yan ang sinabi ko na isang araw? Dapat mapalaganapin natin ang responsible voting. Nasa atin ang problema kapag hinahalal natin yung mga yan. Kahit naman sandamakmak na mga prutas na atis yan sa isang palengke, pag walang bumili niyan, mabubulok yan. Ganyan din naman ang mga, <laughs> mga, mga ano, mga politiko. Pag wala sa kanilang boboto, di wala. Katulad din yan ng political dynasty kasi yun yung isang topic ko. Nasa, kasi tinatanong, Prof, eh bakit may mga dynasty? Di ba bawal yan? Hindi po. Sapagkat ang saligang batas sinabi, gagawin natin may freedom of access sa lahat.
Pero kaya maglalabas tayo, kailangan maglabas ng batas ang Kongreso na pigbabawal ang political dynasty. Ang layunin ng saligang batas, ipagbawal ang political dynasties. Pero kailangan enabled ng law. Eh, nineteen eighty-seven yan, nineteen kopong-kopong pa yan. Ngayon, ano na ba yun? twenty twenty-four. Hanggang ngayon, wala pang batas. So therefore, technically, hindi pa po bawal ang political dynasty. Ako naman dati, ang, ang pananaw kasi sa dynasty, bawal siya sa saligang batas. Pero technically sa ngayon, wala pang nagbabawal kasi wala pang batas. Kasi ang saligang batas nagsabi, as may be provided by Congress. Ibig sabihin, kailangan magpumasa ang Kongreso. So, you know, actually lahat ng mga problemang ito, yung pagtakbo ng may mga kaso, diba? Ano ba naman yan na ang Kongreso ay magpalabas ng isang bagong batas na kung saan may mga regulasyon yan? Yung dynasty, ang Kongreso din naman may problema dyan. Hindi sila nagpapasa ng batas. Kasi kung ako tatanungin mo, yung may mga kaso, kasi ang isang opisyal nga na nakaluklok na kapag may kaso, eh, sinususpend, di ba? Preventive suspension. Sa akin, okay, may kaso ka. Hindi ka pa napapatunayan. Hindi ka man preventively pwedeng i-suspend. At pwede ka namang tumakbo, pero magbayad ka muna ng, ng ang tawag ng bond. Kunyari, eh, tatakbo ka pagka congressman. Babayaran mo muna yung lahat ng sweldo mo mula nung three years na yon, di ba? Tapos, i-deposit mo yan sa gobyerno. Pag manalo ka, andun pa rin yan. Ngayon, kung ikaw ay ma-acquit, ibabalik sa'yo yung bond na yon without interest, ha? Para hindi pwedeng isugal, di ba? So kung nagbayad ka ng isang milyon, isang milyon ibabalik sa'yo. So walang interest. Pero kapag ikay na, na-convict, hindi mo na makukuha yung perang yon. Kung ganun, ako, ganun ang tingin ko eh. Siguro naman, kung talagang determinado kang tumakbo at alam mong hindi ka, wala kang kasalanan, tatakbo ka, magbabayad ka lang, i-advance mo yung sweldo mo. <laughs> Marirefund naman yan sa'yo, yun nga lang walang interest. So siguro pag may ganun batas, ay mapipilitan magdalawang isip yung mga may mga kaso. Kasi imagine, na-compute ko pag presidente ka, parang forty million na ilalabas mo. Ibabayad mo yun as bond. Diba? Pag senador, mga twenty-eight million. Diba? Kasi ang kinompute ko nga yun, thirteen months lang yung sweldo, meron pa palang fourteenth month. Diba? Wala, may mga bonus pa. Diba? So yung mga ganyan, ang sino dapat ang gumagawa ng batas sa ngayon ng Kongreso, ganun din sa dynasty. Hanggat hindi naglalabas ng batas ang Kongreso, pwedeng tumakbo ang mga political dynasties. At sa akin nga, Ayoko naman kasing blanketly sabihin ng mga dynasty masama. Kasi may mga dynasties naman na maayos. At the end of the day, kasi, di ba, pami-pamilya naman ng mga abogado, pami-pamilya ng doktor, eh bakit tayo pagbabawalan ng mga pamilya ng politiko? Di ba? Parang wala naman yata sa disqualification yan. Nakalagay lang, hindi ka pwedeng tumakbo pag hindi ka Pilipino, may kaso ka na napato, nasampa, nagkaroon na ng final final judgment at ang isa sa mga penalty, ikaw ay perpetually barred from holding public office. Uh, ano pa ba? Uh, ikaw ay underage, hindi ka residente ng lugar, kulang ka sa residency, isang taon nang require, anim na buwan ka pa lang nakatira doon sa lugar. Yun. Yun ang mga sagka. Hindi naman sinasabing dapat ikay miyembro ng dynasty. So, di ba parang discriminatory din yun? Yun ang naisip ko rin. Again, at the end of the day, ang botante ang magiging powerful. Kaya nga siniseryoso mo dapat ang pagiging role mo na botante ka. Siniseryoso dapat natin yan. Kasi we get the kind of government that we deserve. Kaya ako lagi kong ini-educate ang mga tao. Lagi kong sinasabi sa inyo, gamitin naman natin ang ating utak, maawa naman tayo sa bayan. Huwag lang hanggang kuda na ayaw natin mga kandidatong walang experience, pero pag bumoboto na tayo, hindi na natin yan pinapansin. At hindi rin maganda yung porket hindi pogi yung kandidato, kahit may karanasan, hindi mo iboboto. Sabi ko nga, dapat natin binuboto yung magiging kinatawan natin sa decision making. Pwede naman kasing wala siyang pinag-aralan eh. Hanggang grade one lang, pero talagang tapat na pagsisilbihan tayo. Pwedeng bagong graduate lang, pero walang karanasan. Yung, yung, yung aking, yung aking pamangkin na kapitan ng barangay sa aming bayan, wala namang karanasan sa politika yun. Unang salang, naging kapitan de barangay, ngayon ang dami nagagawa. So paano mo sasabihin yung walang karanasan sa politika? Ay di pa puro lang walang karanasan, yung may karanasan, ang lagi nating ihalal yung mga incumbent, wala tayong pagbibigyan ng bago. Di ba? Mag-isip-isip tayo. At the end of the day, it is your vote that counts. Hindi natin kailangan maghintay ng batas na nagbabawal ng dynasties kung ang iboboto natin ay matitino, regardless of whether member of a dynasty or not. Hindi natin kailangan maghintay ng hindi pabuto, pakandidatuhin yung may mga kaso kung hindi natin sila iboboto.
Pero yung pigilan silang kumandidato, yun po ang hindi tama. O siya, napakainit natin sa kwarto. Hindi ko naman maitapat yung electric fan. Kapag tinapat ko, eh, mangungungo ako, di ba? So ngayon, uh, siguro, eh, you know, naisip, naisip niyo na kung anong gagawin niyo sa susunod sa eleksyon. Next year pa naman yun. Matagal pa ang pag-iisipan natin. O sige, sana nakapagturo ako sa inyong kaisipan, na plus ko inyong mga puso at napabago ang pananaw niyo sa buhay, lalong-lalo na sa usapang politikal. Dahil sabi sa kanang La Salle, teach minds, touch hearts, and transform lives. At sana nakapagsilbi ako sa bayan dahil sabi sa kanang U P, serve the people. So, next week uli, magkita-kita tayo sa dito sa Usapang Pulitika. At sa Punto de Vista, huwag kalilimutan, Lunes hanggang Biyernes sa Rise and Shine Pilipinas, P T V four, umaga po, mga bandang alas siyete. Abangan nyo na ako kasi minsan seven fifteen, lumalabas na ako, minsan seven twenty. Five minutes na mabilis ang komentaryo tungkol sa politika sa ating bansa. So ito po si Professor Tonti Contreras, lagi nagsasabi, mag-ingat po tayo lagi. Kalusugan ingatan. Huwag pong masyadong mabisyo. <laughs> At mag-exercise. Parang ako kulang na ako sa exercise mula nung ako'y napilayan. Sige. Kaya tumataba na yata ako. Anyway, lagi sinasabi, U P naming mahal. Animo La Salle! Magandang umaga po, hapon, tanghali, gabi, kung saan man kayo naroon sa mundo. Yung mga live, hapon. Pero yung mga replay, alam ko, ay depende na. Pag live pala, ano rin, hapon sa Pilipinas, pero baka may mga nanonood sa atin sa Amerika, mukhang gabi ngayon, di ba? O, so, Europa ay mukhang umaga ngayon, di ba? Anyway, magandang araw, magandang gabi, kahit saan man kayo sa mundo. Bye for now.